Sabi na si Francis na pwede na ako mag-start anytime sa resto. Pero nagpaalam muna ako na kukuha muna ako ng gamit namin ni Nono dito para sa paglipat namin sa bahay.
Hmm. Inna, bilang jowa naman ni Cecil, syempre may malasakit pa rin ako sa inyo. Pero oo nga, andun na tayo na mabait si Francis sa'yo. Pero ang tanong, paano naman yung halimaw niyang tatay? Eh, baka doon pa sa resto, patalsikin ka pa niya.
Nag-aalangan nga din akong tanggapin yung offer, pero ano ba magagawa ko? Eh, trabaho yun.
Sa bagay. Basta mag-ingat-ingat ka na lang, ha? Alam mo naman na may pagkademonyo yung Attorney Charlie na yun.
Hindi, huwag kang mag-alala, Inna. Ako yung magiging mata mo doon sa loob ng kumpanya. Ititip ko agad sa'yo kung may ganap si Sir Charlie o yung kambal.
Sige, salamat. Salamat, Jong. At ang habol ko lang din naman kasi malaman kung saan nila inadmit si Lola. Eh. Kasi ngayon na okay na kasi si Nono, si Lola naman yung asikasuhin ko. Gusto kong i-make sure kung okay ba talaga yung pinagdalhan sa kanya.
Ang tulungan ka na namin.
Sige nga, okay.
Maring Yolanda? Inna, kamusta na nga pala yung kapatid mo?
Okay naman na po siya. Nagpapagaling na.
Naku, salamat naman at nakaligtas siya. Diyos ko, halos atakin ako sa puso nung makita kong ikinukulong ni Yolanda ang bata dyan.
Ayoko balik sa house ng dog. Pero wala tayo house.
Ho? Ano pong sinabi niyo?
Archie!
Ah, sandali lang ah. May nakalimutan nga pala ako. Sandali lang.
Archie! Saan ka ba?
Chang.
Kinulong niyo ho yung kapatid ko dyan?
Eh, oo, tigas ng ulo eh. Buti nga, yun lang ang inabot sa akin.
Wala kayong puso, hindi na kayo naawa. May sakit yung bata at walang kalaban-laban, sinasaktan niyo? Akala niyo ba muntik na mamatay yung kapatid ko dahil sa ginawa niyo?
Ang lupit nyo talaga.
Kayo kaya ikulong dyan sa dog cage?
Subukan mo! Eh di ba, una ka na kaya?
Ay, Chang! Chang! Bitawan mo siya, Chang! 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 Eh, Chang, tayo po kayo, Chang!
Ah! Bitawan mo ako. Baho, langya ka. Mga hayop kayo!
Mas masahol ho kayo sa hayop!
Papabarangay ko kayo!
Ay, sige lang ho! Akala niyo ba uurungan ko kayo? Hindi ako natatakot. Dahil handa akong protektahan at ipaglaban yung mga mahal ko sa buhay. Hindi ko hahayaan na aapihin lang sila na kung sino-sino lang.
Inna!
Ina! Ayoko nandito. Ina, labas mo ako!
Ay.
Labas mo ako dito, Ina!
Hoy!
Ayoko na dito!
Hindi ka ba talaga titigil kakaatungal?
Ayoko na dito. Labas mo na ako dito.
Halika.
Ina!
Halika dito.
Ina! Ay, saan mo ako dadalhin?
Halika dito.
Ah!
Ina ka ng ina!
Ayoko na dito.
Nakakasakit na sa tenga!
Ayoko na dito.
Mabuti pa patahimikin na kita. Halika na.
Ayoko, saan mo ako dadalhin?
Sa Bartolina.
Ayoko na dito.
Sa Bartolina.
Wag!
Halika dito. Halika dito.
Maawa ka. Wag.
Halika dito.
Maawa ka. Wag. Ayoko.
Halika, halika.
Ah, ayoko! Ayoko! Wag! Buksan mo to!
Pasok ka dyan.
Buksan mo! Alam mo, buksan mo to! Huwag mo akong ikulong!
Saka magsisigaw.
Ina! Ina, tulungan mo ako!